Hello! Ayan, totoo ba to? Ah, pinagsusumite ni Pangulong Bongbong Marcos ang lahat ng miyembro ng gabinete ng kanilang courtesy resignation. Totoo ba to? <laughs> Ayon sa Pangulo, panahon na aniya para itama ang pamahalaan ayon sa inaasahan ng taong bayan. Bakit ngayon lang? <laughs> Anong meron? Yung mapapaisip ka kasi parang nakakatrauma na yung mga galawan niyang nakakabigla. 'Di ba? Na pag may ginawa siyang ganun, parang may kasunod. Papalitan mo, courtesy resignation, maaalis sila. Sino na namang ipapalit mo? Baka mas malala. Gusto mong kunin yung simpatya ng taong bayan. Dahil nakita mo na nitong tumakbong mga ano no, yung naganap na eleksyon, nakita mo kung gaano kalakas din yung mga kalaban mo. Nakakatrauma lang na yung mga galawan mo parang may isusunod kang kakaiba. Kagaya ng nangyari nung March kay tatay. Parang may pinagtakpan ka nun eh. O ngayon, bigla-bigla na naman tong desisyon mo na pinagki-courtesy resignation mo yung mga kabinete. Eh, anong meron? Bakit? May ipapalit ka ba? Na sa akala mo maan, magugustuhan ng mga taong bayan? Na magiging maayos ang trabaho nila para sa taong bayan? Yun ba yung tingin mo? Kung yun ang tingin mo, siguro okay. Pero kung may iba kang plano, ayusin mo naman. Sa loob ng tatlong taon, wala, wala kaming nakitang ano sa'yo. Ano, ano kayang pwedeng mangyari kung sakasakali na papalitan mo? Sino naman kaya ang ipapalit mo? Nakakatrauma kasi yung mga galawan mong pabigla-bigla na hindi namin maintindihan bakit ganon. Sino bang, sino bang mga advisor mo na ewan. Pero ang dapat mo talagang unahin dyan, yung ano mo eh, yung pinsan mo eh. Yun talaga yung dapat mong unahin dyan. Sa totoo lang, marami ka na siguro naman, ano, hindi ka bingi, naririnig mo kung ano yung mga, kung ang concern mo eh para maayos ang pagtatrabaho nila para sa taong bayan, siguro naman nakikita mo o na, nararamdaman mo rin na ang taong bayan ayaw dyan sa pinsan mo, kung sino man nagpapalakad ng Pilipinas. Di ba sinabi na nga ng kapatid mo yan, na ang presidente ay si ano, at saka si ano, oh. Kung talagang concern ka sa taong bayan, pakikinggan mo yun. Dapat yun yung unahin mong alisin yung pinsan mo. O, o kunyari na lang nabigla ako, <gasps> what? <laughs> Kunyari nabigla ako na pinagre-resign mo na sila, pero hindi kaya late na? Sana matauhan ka na. Totoong dapat ang isipin mo taong bayan. Kung totoo talagang yun ang iniisip mo, unahin mong alisin yung pinsan mo.